Ito na umaka. Picture muna tayo.
Eh, di ba nasa balita na ano?
Kanan. Ayaw nga, no? Oh, ayun, no?
Ay, tinatawag ako ng ayun yung Taal, yung kabilang side, yung likod.
Taas ng kalsada sa likod, oh. Ayun, oh. You know? Good morning, mga tropa. Another day, another ride na naman tayo. Ride pala natin ngayon, south naman tayo. Puntahan natin si Pareng Raymond at samahan natin siyang i-break in ang kanyang bagong motor. Last time siya yung sinamahan natin na maghatid nung kanyang motor na Dominar 400 dun sa bagong buyer. Doon tayo magpagas sa Shell para isang tigil na lang. Ride natin ngayon is malamang ano lang to, south lang, somewhere in Tagaytay or Batangas. Huwag lang magkaroon ng mga budol. Uy, lubak. Fast lane tayo. Medyo malubak sa kanan. Dami namang kalabang dito. Babagal. Araw nga pala ngayon ay Sabado. Oras ay 4:40 ng umaga. Meet up nga pala namin sa may Shell doon paglagpas ng Alabang. Wala, maliwanag C5 ngayon ah. Ay, lubak, sir. SLEX tayo, sir. Yes, sir. Ah, pasto na lang. Wala nang gate. Mabuhay. Wala nang ang gate. Galing ah. Daming, daming sasakyan ngayon southbound ah. Ay, parang napuwing ako ah. Fuel save. Lipat ko lang. Ah, ito. Yeah. Apo. You know, ride out tayo eh. Pala si Raymond, bagong motor oh. Congrats, sir. Napaka-poging motor. Pogi pa rider. Pwesta tayo dito, malubak yung gitna. Dilim ngayon ah. Yung Dominar pa, parang nahihiya ako pigain yun eh. Hindi ko kasi kilala eh. Pero napapasandaan ko naman, iba nga lang yung gearing niya. Nasa dulo. Pero yung arangkada medyo mabagal. Kumpara mo sa inline 2, bigla nag-slow down lahat. Kumakanan lahat oh. Time check natin, 5:35 ng umaga. Dito na tayo sa KM44 sa Petron. Ride pala natin, nagbago, hindi na Tagaytay. Ano muna tayo, Banadero, Baywalk, then siguro try namin umakyat ng Tagaytay via Ligaya Drive. You know, malubak, malubak, malubak. Ay, kita kita. Ah, malubak! 5:40, start all way na kami. Wala pa naman traffic. Sana tuloy-tuloy hanggang pauwi, di kami abutan ng traffic. Basta di pa rin tayo abutan ng tanghali, okay na ako. Ba't kumakanan ng lahat? Tumatang umiwas sa lubak ko. Ay gago, lalaki nga. Tumatalbog yung jeep. <laughs> Ay na ba yung jeep tumalbog? Pila ka lang dyan sa gitna, mabilis pa rin yan kaysa kanan. Actually, kanan pala okay. Sasaluin lang natin yung lubak.
Ayan, Tanauan exit. Ito na, exit na tayo dito. You know? Dahil kung di nakabalik dito, 1 year na ba? Yes, sir. You know? 7-Eleven pala dun. Ayan, diretso na Baywalk, 8 kilometers. You know? Ano? Pogi ng NX si paring Raymond. Uy, mura dito. Oh. Dapat pala dito ako nagpagas. You know? Ano? <laughs> Touchdown tayo, Banadero Baywalk. Sakto, alas 6 ng umaga. Sana ay may bukas ng kainan. Uy, gumanda na yung kalsada. May kainan na kaya? Napakaaga natin ah. Picture muna tayo.
Eh, di ba nasa balita na ano, active, ay, mahina lang.
Kanan. Ayaw nga no.
Malay mo, makunan mo yan nila eh. Ay, may uso ko.
Oo nga eh. Ganda. Kaya nga ata ng 1 hour 20 kung wala tayong tigil. Sams.
Ay, ano ba?
Uy, dito doon pa pala. Kaya may mga back roads nga tan. May mga kalsada na ine-explore namin ni paring Raymond. Pasok lang daw eh.
Mamaya yan, wala kalsada lupa na doon.
Ano to? <laughs> Oh shit, I'm so sorry. Wala pang kalsada.
Puti yung...
May daan na ba to? Tan, putek.
Kaya nga, okay.
Pasok.
Pasok. Titignan ko.
Madulas. Sarado pa. Wala pang daan. Ay, meron. May dumadaan eh. Saan natin kay Kuya?
Parang kung may daan dito.
May daan na?
Iiwas lang, may pako. Laki.
Thank you po.
Tingnan, tingnan may daan ha. May pako malalaki. Yan, sige. Sama mo lang.
Nabudol na po.
Ano, dagat na, ay ano, lake.
Hanep, Adventure Rider? Yes, sir.
Salamat sa picture.
Doon ako tigil, ikabit ko lang yung cellphone.
Yabak na.
Daan ba talaga to? <laughs>
Parang bagong daan lang to.
Bagong gawa.
Tingnan, tingnan mo lang yung kalsada. Baka may mga pako.
May dala naman ako ano pre, inflator. Saan ang daan? Ah, ito, kaliwa. Bawal pa sakyan. Ah, kasi sakyan.
Oh, siya dito galing.
Ah, saan sila dumaan? Ito.
Ayun po.
Paano nagkasya yun?
Diskarte ng Brad. Diskarte.
Nakalusot dito yung ano, yung Pajero.
Ano nga, galing yan. Saka nailiko niya ng ganyan kaliit.
Oo, sinampa sa gutter yun.
Mataas eh.
Ito, ayun oh.
Kaya nga, ay, tinatawag ako ng Lord. Nakukuha nga pala yan.
Kaliwa dito or doon pa sa kabila?
Oo lang to.
Saan ba dumaan yung tricycle? Dito daw eh.
Hindi ko alam.
Ah, ito. Ito, lagpas na to.
<laughs>
Hindi yan, hindi yan.
Akala ko, didiretso pa doon sa putik eh.
Hindi po, tayo ko dyan. Yung kaya ko lang din.
Uy, putang ina, di tayo kasya. Kasya ka ba?
Angat ka ba konti? Hindi ako kasya.
Teka. Kasya ka?
Kasya na yan. Hirapan lang.
Ah, kasya naman pala.
Pinahirapan lang kita.
Pinahirapan mo lang kung hayop ka. <laughs> Here, labas ka, Tan. Ay.
Hirapan lang kita. Pero nakita ko tansyado, pasok na.
Langya.
Wala mo, may ano, may budget sa likod. <laughs>
Huhuy. Back roads pala, sir, ha? Ayan, ang binyag na adventure bike, pre.
Pero tayo, mabuot.
Gusto mo, diretsuhin natin yan. Tagos kalsada yan.
Gago, tingnan mo nga yun, ha? Bato na.
<laughs> Papalagang kita dyan, pre. Ha?
Mas maka, last na.
Ah, unahin natin. Hindi ko nahirapan. Segundo pa to. Ano to? Ano, ito ba yung ano? Ano to? Fantasy World ba to? Ano yan?
Hindi, ito yung kay, ano, Daniel Padilla.
Ayan?
Oo, oh, yan yun, yung Castillo.
Puta.
Oh, picture, picture, picture na.
Lupit naman nun. Pipicture ka?
<laughs>
Kilala mo ba yan? Pipicture ka dyan?
Hindi na. Ayun, oh, ayun yung ano, Vegas.
J Castle, alam mo yan?
Ay, picture mo lang.
Golf course pala to.
Tapos sinamahan tayo ng goal, possible, eh, no?
Buti may helmet.
<laughs>
Bajaj, bajaj.
Kaya ano, remark.
You know? Pre, may daan pa dyan, pre. Pasok lang ng pasok. <laughs> Ah, maikli lang.
Ano sila?
Diretso, diretso lang. Feeling ko yung dulo, may mga back roads yun eh. Hindi, back roads na talaga to eh. Ay, mga kainan tano. Tambayan Food Hub.
Kaso, alanganin pa.
Sarado.
Sarado pa ito.
Ito, mga isda, mga isda.
Makaluto.
Baka may mga daing.
Ano yan? Ay, ito, mababaw. Nakatayo yung bata.
Akal. Pero linis ang tubig eh, oh. Tan, picture dito. Lake yan, boy. Sana kayo, boy.
Doon sa update na nakaraan.
Kaya lang na, silipin ko lang yung daan. Hanggang mataas na kahoy tayo, pre. Eh, mas maganda pala dito eh. At pwede tayo nagpicture, pre.
May ano, corgi.
Oo nga, no?
Hello, gusto mo sumama pa uwi?
Ganda, oh.
<laughs> Raul, eh.
Eh, umusok nga. Oh, kita yung usok, oh.
Kaya nga.
Eh, no, mas maganda dito yung usok.
Alam mo na, pagtatakbo tayo dyan.
Teka, pre, eh. Teka lang. Oh, dito.
Okay na po dito? Eh,
Nakita naming spot ni paring Raymond. Ganda, oh. Tagpuan something yung pangalan eh.
Lahat na nakikita niyo, hindi sa akin.
Hindi sa amin lahat yan. Pero sarap magkape dito, kapeng barako. Napakasarap. Ito yung view, tabing lake. Hindi kita eh. And dito nga pala kami kumain. Tagpuan Grills and Sizzling House. Bandang ano to, Tanauan ba to, Tan?
Yes, yes.
And baba kami ng lake. Aksidente lang namin na-discover. Ano, dahil pang kain ano. Pero mukhang jackpot kami doon sa una namin tinigilan eh.
Kung napuntahan na ng biyahe ni Drew.
Oo. Oo. Oh, may mga events place pala oh. Ganda ano oh.
Pierre, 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 yan, Pierre.
Hindi ah, pero may barko eh. Ayun, kinain oh. Yung mga nyog nasa tubig na. Ano, proud na naman oh. Kung gusto mo diretsuhin oh.
<laughs>
Ay, gago, ang taas!
Ayan. Ay.
Kaya, buti hindi tayo nakabike. On ko lang ilaw. Ganda naman!
Parang nakakatakot dito pag gabi.
Okay. Taas din, no? Pero kung kita sa camera to.
Hindi, naka-wave eh.
Bagay. Lalakad sa gitna. Wow! Madalas agon, taas! What the fuck? Hindi naman tayo nalulubak eh. Scammer ka eh. Scammer ka eh. Dati inaaway niyo ako pag di ako nalulubak eh.
Ngayon,
Pareho eh, sayang eh.
ang maganda may sagot.
Wow! Next pala nating pupuntahan is yung Balete View Deck or Balete Drive. Ay, hindi siya Balete Drive eh.
Balete drive mo na QC yun ah.
<laughs> Ano nga ba yung pangalan nun? Balete View Deck and Balete Baywalk. I-exit either sa mataas na kahoy or diretso na pa expressway.
Alam mo?
Pwede na yung silipin to eh. Kaya lang wala sa destinasyon natin yan. Ito na ata yung Balete something. Balete Baywalk. May lumabas eh.
Hindi pa ako makabusina. Baby ba yung busina ko?
Ano yan? Scooter. <laughs> Gagi, mga scooter.
Mim, mim, pa, mim, mim.
Baka kunin nila yun. Uy, gago. Tandaan, boy. Tan, ano to ah, lupa.
Oh,
Konti lang naman. Up, owner, owner.
mga to. Meron siyang ano yung sa ano, sa bago ngayon sa Bristol. Oh, parang, oh, gago, tumulas.
Yan o, Dream Bike PH. Nulas ka, sabi sa'yo eh.
May bato, may bato. Eh, basa.
Tan, kaliwa. Uy, Belgian, oh. Gago, matapang. <laughs>
Baka sa'yo na nagalit.
Uy, gago, takik, boy. Ubusin na tayo, baka magkagulatan eh.
Gusto mo ba ako mabusina?
Pwede rin naman, para may with respect. Ang taas. Uy, si ate mabilis. Tama motor ha, mabilis sa atin. Lib, lib, sir. Grabe na may aya ni Raymond. Ganito pa rin pupuntahan. Ay, putang ina, friend. Lala, gago, mas matindi to. Putang ina, boy. Woo!
First gear ako.
Segunda, kaya naman. Pipigaan mo nga lang. Sabi pala yung daan papuntang Balete. Balete Baywalk and Balete View Deck. Ganito pala kasikip and katarik. Patorta na, mabilis. Damot naman nito.
Bumamba ako?
Oh? Hindi narinig.
Mahina lang.
3 bars pa naman ako. Oh, tangina masikip pre. Matarik. Ito naman yung pinapasok natin. Sino ka pa din? Taas nga eh. Buti na, napag-ambyong na tayo eh. Ay, may truck. Cannot overtake. Laki ng aso. Excuse me. Tan, kakanan tayo dito. Ito.
Para tayo sa'yo.
Basta. Ah, ito nga lang yun. Hindi, ginagawa pa tong daan. <laughs> Gago, ginagawa pa. Ay, gaging, ganda pre.
You know? You know?
Ayun yung Taal, yung kabilang side, yung likod.
Eh, yung nakikita yung muso kanina, layo pala.
Oo na. Lapit na natin siya ako.
Ayaw nga, no? I mean, ang layo dun sa kanina. Taas ng kalsada sa likod, oh. Ayun, oh.
Oo nga.
Doon nata, ay, nata yung mataas na kahoy.
Layo pa.
Pwede rin tayo dun, pero hindi na lipa ang exit.
Saan na? Saan tayo? Diretso lang.
Dulo lang, dulo lang. Silipin lang natin. Ay, siomay.
Lumayo na siya, man.
Parang ganda ta, no?
Saan dulo na?
Wala lang, parang view deck lang or baywalk. Taal ba yan? Hindi. Ayan na, na-reach na natin eh. Silipin ba lang yung dulo?
Saan tayo didig?
Wala, doon lang sa dulo lang. Ay, wala na pala to. <laughs> Dagat na, boy! Ay! Ayoko mag-U-turn dito, mataas. Ayoko dito. Pwede naman lang U-turn dito, kaya lang loose eh.
Dos yan, mga graba. Dudulas tayo dyan.
Ito yung Balete Baywalk. Ngayon, nandito tayo, Balete View Deck.
Ikot ako sa kabila.
Sige, sige. Hindi ko rin susugal dyan.
Baka umabot tayo doon sa tubig.
Mabinyagan pa sa'yo, bago pa.
Oo nga. Sabi ko, car wash, hindi man, no? Lublob.
Anong speed mo tam pag nakasegunda ka, walang gas?
Ano nga ba si Guntan na?
Second gear. Ito, tama, walang gas.
Hindi, naka-first gear ako. Kaya, 12, 13, 14.
Ay, mga ganun, 14.
Ay, hindi naman ako namamatay.
Oo nga eh. Ang taas ng kalsada, oh, no? Ang dami mataas sa kalsada na, no? Paikot ng Taal Lake. Balete View Deck, then pabalik na tayo ng expressway. Pero Nintan, tatagusin natin lake lahat ng daan. Hanggang Cuenca ata. Time check natin, 9:20 ng umaga. Wala pa pala yung kalsada dito, ginagawa pa lang. Then, ayun siguro iakitin namin, yung mataas na yun, no? May isa pa dun, mataas na kahoy ata yung pangalan. Ay, gago, walang daan? Ha? Gago, U-turn boy. O gusto mo sugurin yan?
Diba?
Nabudo lang. Eh, tan, kaya natin to. Gusto mo?
Ay, oo, tama.
Sa mag-U-turn. <laughs> Malay mo, may labasan.
Ba't ganun yung kalsada dito?
Ginagawa pa. Wala kang dumadaan. <laughs> Tayo lang eh. Ito oh. Uy, ito oh. Ito. May mali dito kasya tayo. Ang ganda ng bahay nyo, namatan. Parang tree house. Ayan oh, ito. Sa tapat ko.
Ito.
Oo nga, abandonado.
Pero hindi yata yun yung daan.
Eh, sabi ni Google Maps, may daan doon eh, no? Nakaturo. Diretso lang daw. Ito yung daan, nakaharang yung baka. Nakatingin sa amin.
Ay, mga tanga ba kayo?
Google Maps talaga eh.
<laughs> Tara, tara, maabutan tayo ng ambulansya dito.
Dito tayo. Uy, hams, puta. Delikado to, manipis. Hams na yan eh.
Ah, oo.
Sabi sa'yo eh. Pali. Biglang baba. Biglang taas, biglang baba.
Parang lubak na ganito lang din.
Parang luba. Ano to? Port? Tambayan. Parang ano siya, fish market. Kanan. Pag naloba tayo, palit tayong battery.
Bike.
Tumatalsik.
Pudulas.
Ay, ang ganda. Wow, ilog dagat oh. Ang ganda. Solid, sir.
Malapit na yung daan pa
Alam mo ba yun? Hindi ko pa napuntahan yun eh.
Oo.
Bali yung akyatin nga natin yung mataas yung sa gitna kanina.
Oo. Maparek din.
Sakit din. Sabi mataas na kahoy naman, nipis. Oh.
Sabihin, pipicture natin sila.
Palabas na tayo patungo sa Star Tollway, then sana makauwi tayo bago magtanghali.
Wala, kinain ng teritoryo yung taas.
No RFID, keep left. Ay puta, left. Kanan, kanan. Keep left daw eh. 9:45, Star Tollway na tayo, on the way pa uwi. Ayon kay Google Maps ay tayo ay 65 kilometers away pa uwi, roughly 1 hour 10 minutes. May mga truck. Tan papasok tong maliit. Papasok yung maliit, alalay ka doon, ay pumasok na. May mga truck pala kaya biglang bumabagal sila. At least yung mga truck nasa gilid, hindi tulad sa C5. Lahat yan nasa fast lane, lalo pag madaling araw. Oh, alalay ah. Ay, merging nga, merging, merging, quota. 110, 120. Yan! Isang long ride lang pala, magagamay na eh, oh. Bah, kumanan overtake, himala. Kamusta power tan kumpara sa Dominar? Malayo, ramdam. Okay, pasok, malayo, kaliwa. Kasya tayo kaliwa. Ba't nagpila? Dilaw eh, oh. Oo nga eh. Hindi, kaya yan. Gusto mo ka magbutas? Alalay ka lang tam pag ano, nagtapat pa kayo side mirror, may chance ang sumabit eh.
Oo,
At least hindi magpantay. Ukod, sir. You know, may nag-ano na, Ipo Makunouchi, oh, Dempsey Hall, Filinvest City. 10:20, Filinvest City na kami. Few minutes away pa Makati. Baka sumabay na rin ako magpa-bike wash kay paring Raymond para isang lakad na lang. Paano, mo yan? Umaano yung gulong ng truck? Tabingi, oblong. Time check, 10:45, ano na kami, Ayala, Makati. Papa-bike wash lang since maaga naman kami dadating ng Makati. And makakauwi pa rin ako bago magtanghali. Steady lang.
Congested yung ano eh.
Oo nga eh.
Ayala.
Tama lang, tama lang. Tagal kong di dumaan dito ah. Ano na umaka? Ano pinapaka nun? Yung van? Bakit? Kolorum? Saan tayo? Patras?
Ah, ba? Dito ko na sa kabila.
Yan, dito natin tatapusin ang ating ride ngayong araw, Dechagon na bike wash. Sabay lang tayo kay Tan bago umuwi. Ito kasi priority ko eh. Malinis tong tambucho natin para pag pina-refiber kay Orion, maayos siyang tingnan ito yung fiber. Yan, next ride ulit. Paalam.